Okay mga bro, magandang araw na naman. Ito na ang part two ng ating video, pagbuo ng transmission gears ng X R M one two five. At kung bago ka pa lang sa aking channel mga bro, paki-subscribe naman at paki-click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa natin na mga videos. Alright!
K R Y J Moto D I Y.
Okay mga bro, let's start! Magsimula tayo sa counter shaft mga bro. Ngayon, first gear. Tapos, isunod natin ang third gear mga bro. Diyan. Pasok nyo lang dyan mga bro. Dapat papasok siya dyan mga bro. Ayan. Pagkatapos mga bro, ay ilagay natin ang snap ring para sa fourth gear mga bro. Ayan. Kunting hinay-hinay lang mga bro. Tapos ilagay yan sa may uh, lagayan mga bro, yung may uh, maikling kanal. Tapos yan, ikot-ikutin nyo lang para masalpak ng mabuti. Pagkatapos mga bro ay ang kanyang spline washer. Yan mga bro. Pasok ang spline washer mga bro. Yan yan. Tapos mga bro, isunod ang fourth gear mga bro. Yung kanyang gear dog mga bro ay iharap nyo doon sa third gear mga bro. Kanyan mga bro. Pagkatapos mga bro ay isunod natin ang washer. Yang malaking washer mga bro. At collar mga bro. Yan. Diyan sa loob yan mga bro. Tapos ang second gear mga bro. Ayan. Segunda mga bro. Yan, pinakamalapit siya sa lagayan ng engine sprocket mga bro. Yan yan mga bro.
Dito naman tayo sa main shaft mga bro. Ayan, ilagay natin ang third gear mga bro, kasunod sa first gear. Tapos washer, tapos snap ring. Ganyan mga bro, third gear. Katapos mga bro ay isunod naman ang fourth gear. Yung kanyang uh, gear dog mga bro ay iharap nyo sa third gear. Yan. Pagkatapos ilagay naman ang snap ring mga bro. Ganyan mga bro. Kunting hinahinay lang mga bro at papasok din yan mga bro. At pag napasok na mga bro sa kanyang lagayan ay isunod naman ang spline washer para sa, para sa second gear mga bro. Yan. Second gear mga bro. Tapos washer na mga bro. Yan. Para sa paglagay mga bro, para di kayo mahirapan ay gagamit kayo ng uh, socket or tubo na kakasya dyan sa paglagayan ng uh, washer mga bro. Yan, konting pokpok lang mga bro, alalay. At yan, pag napasok na, ayan, ayan. Ganyan lang mga bro.